Have yourself a merry little Christmas. Hello everyone, this is Bokaderong Kulot saying Merry Merry Christmas to all Filipinos in Philippines. Greetings from Poland. Pinasok natin ang supermarket. Isa ito sa napakalaking supermarket dito sa area namin, na kung saan ang mga Filipino dito siya ma-market. Titingnan natin kung mura nga ba ang bilihin dito. I-compare natin sa presyo natin dyan sa Pinas. Especially yung ano lang muna, titingnan natin yung basic commodities, yung bigas. Okay? So iikot tayo ha. Ito tayo sa vegetable section. Titingnan natin yung ano, yung mga gulay. At saka kukuha din tayo ng mga kakailanganin natin. Ito, I guess, this one, 4. 4 kilo, 5. So, ang mga section naman ito ay mga coffee. Mura din siya kasi nakasale, oh. Yan yung section na to. Bigas, titingnan natin ang bigas kung magkano. Ayun, nakasale siguro kasi nakalabas yung carton. Oh, magkano? Magkano kabayan?
<laughs> Ano lang po ito?
<laughs> Magkano? How much?
Magkano
Saan yung presyo?
399.
Ha?
399.
Oh, 399.
399 lang.
399. Oh, ay hindi siya super sina pero sale ano siya. Oh, yung bigas ano. This is 1 kilo ito siya, hindi.
Yes, 1 kilo.
1 kilo.
Only 399.
Okay, mga kabayan, ito yung bigas.
Hindi siya sale?
1 kilogram yan ha.
Ako kahapon binili na Ito?
1 kilogram.
Ito ba yun?
Tapos yung price niya ay
Ito! 2 plus 1.
2 plus 1, kaya tatlo.
399.
Oo, 2 plus 1.
1. Oo.
So 399.
2 plus 1 siya.
So ito tatlo.
Ah, 2 plus 1?
Oo, 2 plus 1.
So pero the price is 399.
Pag bumili kayo
Oh, maganda na yan.
Ito yun.
2 plus 1.
Libre
Sorry.
So bibili ka ng dalawa, may dagdag na isa.
Pangarin ng
O dalhin nyo ng karton na yan.
Tatlo na sa akin.
Oo, ito nga pala, oh, 2 plus 1.
2 plus 1 pala siya.
Gratis. Oh.
siyam na lang bibilhin ko para to.
Oo, oh, magandang pagkakataon na yan. So ganyan dito, yung bigas sinisale siya, yung pinag-agawan na ng ating mga kababayan. Kasi bibili ka ng dalawa for 399 din plus 1. Dalawa yung bibilhin mo ng ganito.
Dalawa ng ganito, tapos
Ito na lang oh, siyam.
Meron siyang, sa bawat dalawa, meron siyang dagdag na isa. For 399. 399 price, tapos madagdag ka ng sa dalawang ano bigas, dagdag ng isa, ayun oh, 2 plus 1 gratis.
Paano kung isang box?
2 plus 1. Bilangin mo kung 2 plus 1, 2 plus 1.
Pares lang din. 2, 4, 6, 8, 10.
Sa bawat dalawa, may dagdag kang isa.
Lima. Ay, dalawa. Isa. Dalawa, isa.
May sobrang isa.
May sobrang isa.
Alisin mo ang isa. Na 399, 2 plus 1. So, ibig sabihin, 2 kilong bigas, magiging 3 kilo na siya. So, ayan mga kabayan, ang bigas na patunayan natin, 399. Ayan yung presyo, oh. 399 plus 1. Value ngayon ng zloty is 14.46. Nagkakahalaga lang siya ng yung tatlo is 57.76 ang bigas. So ito yung tatlo na to, sa Philippine peso is 57.76. Very cheap. Napakamura talaga. Kung i-divide natin ang tatlong piraso ng bigas, ang bawat isa ay 28.85. O, saan ang mura ang bigas? Sa Pilipinas o kaya dito siya sa Poland? So napatunayan na natin na ang bigas dito ay sobrang mura talaga. Hindi tayo nagkamali or nagkamali ba? Ulit natin na video, aalamin naman natin ang presyuhan ng baka, baboy, manok. Kung kasi ngayon napatunayan natin na ang rice ay talagang super mura. So nandito siya, ang pinakamura siya sa Poland. Wala dyan sa atin, kundi nandito siya sa Poland.